Ngayon mga ka-works, meron tayong inaayos dito sa bahay na Yamaha X T C one two five. Ang nangyari dito ay ayaw nang umandar at wala nang kuryente yung kanyang ignition coil, walang lumalabas na kuryente dito. Ngayon ang ginawa ko ay binaklas ko lahat itong kanyang harness wire at pagkatapos ay dinugtungan ko siya ng bagong wire. Napakaraming naputol at nag-loose contact. At yung stock na C D I na ay nasira na, no? Napundi na siya. Kaya pala ayaw nang umandar at wala nang kuryente. Ayan, bumili tayo ng bagong C D I. Papalitan natin ito ng bagong C D I. Ito yung C D I na ikakabit natin. Pang S G sixteen. Lima ng brand. Maganda to kasi mas mura to. Tsaka matibay rin. Ngayon, umpisa na natin, ikabit natin itong bagong C D I. Kung may kuryente na ba siya. Ayan, ikabit na natin yung bagong C D I. Ayan. Ayan, subukan natin kung may kuryente ba na lumalabas dito sa kanya ignition coil. Paandarin natin. Ayan. Meron ng kuryente. Malakas na siya. Kahapon, walang kuryente ito na lumalabas dito. Kaya pala ay nasira na yung kanyang original na stock na C D I. Napundi na. Ayos. Ngayon, i-organize natin yung kanyang wires. Tsaka pala, sabay pa lang nasira itong kanyang regulator. At saka yung kanyang C D I. Kaya nagpalit rin tayo ng bagong regulator. Ito na yung bagong regulator niya.
Ya.
Regula-, regulator rectifier.
Ah, ngayon ko tubig sa tukaw.
Yan, pang
Oh, tataod.
G Y six yung kinabit natin na regulator dito kasi mas mura. Nasa two hundred plus. Kasi yung original na pang Yamaha X T C dito ay nasa one thousand.
Para mahuman na dayon na kay samtang na ako ng washing pa ko, ako na waswas may ako ng
one thousand plus yung original na regulator. Eh, wala pa namang budget yung may-ari. Kawawa naman.
Ano nga?
Kaya yung mura lang muna yung kinabit natin. At saka yung original na C D I nasa four thousand plus. Lagyan natin ng electrical tape.
Para tumagal pa siya. Kahit na repair lang yung harness niya. Yung ginawa pala ko pala dito ay ni-repair ko yung kanyang harness wire. Kasi marami nang nag-loose contact. Sunog-sunog na yung mga laman niya na mga wire. Tapos yung mga loose contact at saka yung mga naputol, pinalitan ko ng bagong wire. Kaya ngayon ang gagawin natin, i-organize natin, lagyan natin ng electrical tape. Sabay-sabay pala yung mga nasira dito. Kaya pala sabi ng may-ari, bigla raw namamatay sa takbuhan. Nasira yung kanyang regulator, rectifier, tapos yung kanyang C D I, saka yung kanyang karburador. Eh. Pinalitan ko na rin ito ng karburador. Yan, pang T M X yung nilagay natin na carburetor. Kasi nasira yung kanyang carburetor. Ayan, mahigpit na. At pagkatapos ay i-organize rin natin itong kanyang mga wires dito sa ilalim ng kanyang front fender. Yan. Lagyan natin ng electrical tape. Ayan o. Grabe yung nangyari dito. Napakaraming naputol. At kaya pala napundi yung kanyang C D I, yung dahilan ay itong kulay brown na wire na patungong regulator naputol na, or yung kanyang accessories wire galing dito sa kanyang harness wire, itong mga brown wires patungo dito sa kanyang regulator ay naputol. Kaya pala napundi yung kanyang C D I. Tapos nasira na rin yung kanyang regulator. Kaya ginawa ko ay dinugtong ko siya ulit. Lagyan ko siya ng bagong wires. Kaya ang gagawin natin, i-organize natin itong wires na dito sa ilalim ng kanyang front fender. Ng uh, kahit na dalawang taon. Okay na yun. four thousand to five thousand. Yun. Ayan. Na. Higpitan ko na yung tapos final sound check.
Ayaw pumasok. Okay. Dito natin. So, i-rotate, i-rotate natin. Para sigurado tayo ng... Ito na. Ito na yung mga wires na dito sa kanyang headlight. Kakabit natin ulit kasi tinanggal natin to nung inayos natin to. L E D pala yung kanyang headlight dito. Or L E D. Kaso wala siyang battery. Ito yung motor. Tapos ay susubukan natin. Final testing. Final sound check. Ito na nga pala yung lumang C D I niya. Yung stock na C D I niya. Ito yung nasira. Pinalitan natin to ng bago. Then subukan natin paandarin. Tagal rin ito hindi ano, umandar. Yan o, kinalawang na nga yung kanyang kadena. Yan o, yung kadena niya, kawawa na. Lagyan natin yan ng langis. Kawawa naman. Yan. Lagyan natin ito ng langis para hindi siya maingay. Takbuhin. Pag na-road test natin to. Yan, basang-basa na siya. Libreng langis. Okay na.
Yan o. Bugang-buga na siya. Medyo nahirapan tayo dito ah. Kasi nawala yung kanyang kuryente at ayaw umandar. Yan, okay na. Hindi na ipatanggal. Pati yung gulong niya, oh, lock na. Hindi na mag-alala yung nabuhay na no.